Suspendido ang klase po sa Metro Manila dahil sa walang tigil na pag-ulan, tumaas din ang level ng tubig sa Marikina River. May ulat si Ryan Lesigues.
Attention, attention all monitoring unit as of 10:11, as of 10:11 a.m., Marikina water level 15.7, 15.7.
Walang patid ang paalala ng Marikina CDRRMO mula sa kanilang command center kanina. Ang Marikina River kasi itinaas sa unang alarma pasado alas 5 dahil sa walang patid na buhos ng ulan.
Sa nakalipas na magdamag kasi patuloy yung pag-ulan at kaninang alas 3, alas 4 ng madaling araw pinakamataas yung rainfall na na-gather natin doon sa upstream ng Marikina, doon sa Marikina watershed sa bundok ng Antipolo at San Mateo, Montalban. Nagtotal tayo ng more or less 130 millimeters yung apat na limang rainfall gauging station natin eh. Kaya naman kaninang alas 4, alas 5, biglaan yung pagtaas at agadan din kaming nag-suspende ng klase.
Kaninang umaga, wala pang inililikas na mga residente, pero dalawang kotse ang nilamon ng baha. Sa taas ng baha, bubong na lang ang kita ng sasakyan. Isa sa may-ari ng sasakyan ay si Louie na nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Napurnada tuloy ang plano nilang mag-road trip kasama ang buong pamilya gamit ang kabibili lang na sasakyan ng kanyang asawa.
Siyempre, masakit po kasi regalo sa akin ng asawa ko yan. Isang linggo pa lang po sa akin yan. Birthday ko po kasi ngayon. Eh, yan ang regalo niya sa akin. Siyempre, masakit sa akin. Gagaya niyan, gagastos na naman po kami. Hindi naman po ano eh. Pag tapos ng huba niyan, pag start mo, okay na, hindi. Siyempre, gagastos ka pa ulit dyan.
Kwento niya, ipinarada niya kagabi ang sasakyan sa gilid ng Marikina River para iwas sa nagre-wrecker sa harap ng kanilang bahay. Mabuti na lang daw at natulungan siya ng Marikina Rescue at agad na itali ang kanyang sasakyan dahil kung hindi, baka inanod na ito ng tubig baha.
First time ko lang po talaga hindi dinala yan dyan. Kaya nagulat na lang po ako na yan, inabot na po siya ng tubig. Wala na po ako, nag-choice na ako, hindi ko na po na ano eh. Iniisip ko naman, kung pa-starting ko siya kanina, ano, baka malalong magkaroon ng diferensya, eh, mataas na po yung tubig eh.
Sabi ng hepe ng Marikina City DRRMO na si Dave David, 9 mula sa 16 na barangay ang apektado sa tuwing binabaha ang lungsod. Kabilang dito ang Barangay Concepcion 1, Santo Niño, Nangka, Tumana at Malanday. Umaabot sa 10 hanggang 20 libong residente ang kinakailangang ilikas tuwing bumabaha.
Sa flood protocol po kasi natin, pag yung water level sa Marikina River Ay umabot sa 15 meters. Itinataas namin yung first alarm. Hudyat ito ng preparation for possible evacuation. Pag itinaas natin siya sa second alarm, ito yung 16 meters water level sa Marikina Bridge, ay hudyat ito ng preemptive evacuation. At pag yung third alarm, 18 meters, ay hudyat yon ng forced evacuation.
Ang ilang lungsod nagkansela ng pasok ngayong araw, pero ang Quezon City, localized suspension ang ipinatupad. Alas 5:20 kanina nang magpababa ng localized suspension ang President Corazon Aquino Elementary School. Pero dahil alas 5:40 nagsisimula ang pasok dito, karamihan sa mga estudyante nakapasok na kahit malakas ang buhos ng ulan. Sabi naman ng grade 4 teacher na si Maria Leonora Asnar, hinintay pa nila ang desisyon ng barangay bago nagpababa ng suspension of classes.
Nag-aantay din po sila ng mga information galing po sa mga local government. And then, may discretion naman po ang barangay kung pwede nilang isuspend ng klase o hindi.
Ang Batasan Hills National High School, sinuspende rin ang klase. Pero too late din ang announcement na ito para sa grade 7 student na si Vivian. Morning shift din siya, kaya naman alas 5 pa lang nasa school grounds na siya. Pero hindi na daw siya pinayagan makapasok ng mga gwardya dahil sinuspende na ang klase. At dahil sa ulan, si Vivian animoy basang sisiw na umuwi.
Sinabihan po, kaso mapilit po ako eh.
Pauwi ka na niyan.
Opo.
Ano ka, magko-commute ka na lang.
Opo.
Ang Quezon City LGU ipinaubaya na sa mga paaralan ang pagsuspende ng pasok ngayong araw. Ryan Lisiges para sa Bayan.